Magandang umaga po, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Simi Borja Jr., isang OFW na nandito po ngayon sa Khamis Mushait, Saudi Arabia. Siguro naman kahit papano ay may alam na kayo kung bakit meron kayong CD na ganito. Siguro na bigyan na kayo ng introduction ng tao na nagbigay sa inyo ng ganitong video. Diretso na tayo. Gusto lang namin i-share sa lahat, lalo na sa mga OFW. Hindi lang dito sa Saudi Arabia, sa lahat ng OFW sa buong mundo. Gusto lang namin i-share yung opportunity na nakuha namin ngayon from Vmobile. Kasi i-accept na natin, admit na natin na kahit may income tayo, kailangan pa rin natin ng extra income. Pero i-emphasize ko lang, para lang to sa nangangailangan ha, ng extra income. Sa mga hindi nangangailangan, o sa mga stable na dyan, na sigurado na sila na sa pagtanda nila o sa pag-uwi nila sa Pinas, na meron silang income, pwede hindi na kayo manood nito. Ang inano ko lang, para lang to sa mga taong interesado magkaroon ng extra income. Kaya gusto rin namin i-share ito sa inyo kung ano yung na-experience na namin. Anyway, ano nga pala, itong kumpanya ng Vmobile ay under to ng Pinta Capital. Yung Pinta Capital is po ito sa mga investment companies na kung saan ang mga kliyente nila ay kasama na dyan ang ABS-CBN, ang San Miguel Corporation, Cebu Pacific at madami pang iba. Isa sila sa mga investors dyan ng kumpanya na yan. So, ano bang opportunity ang gusto namin i-share sa inyo? Ang ano kasi, sa akin lang, sa mga natanong ko na, o actually, parang halos lahat ng mga OFW na nakasalubong ko, ang tinatanong ko sa kanila, anong gagawin pag-uwi sa Pinas? Ang iba, ang sagot nila, pagninegosyo. Para kahit paano, hindi na daw babalik sa pag-abroad, magninegosyo na rin, gano'n, gano'n. So, yun, di ba? Yun ang isang plano ko. Plano ko rin yun, na magninegosyo pag-uwi sa Pinas. Pero, bakit hintayin pa natin na pag-uwi na sa Pinas kung dito ay pwede pala tayong magninegosyo? Diba? So, ngayon, kapag magninegosyo tayo, kapag gusto natin ng extra income, anong mga bagay na i-consider natin? I-consider natin, di ba, yung kapital. Kaya ba ng bulsa natin? Kaya ba ng ipon natin? O kung kaya ba natin? Kaya ba rin patakbuhin ang negosyo na pwede magsuporta sa atin, sa pamilya natin, sa habang panahon. So ano yung mga i-consider natin nga? Ano pa iba i-consider natin aside sa capital? Yung produkto. Di ba? Yung produkto, ano ba yung produkto na ibibenta natin? Kasi magnegosyo tayo, di ba? Ano yung produkto na ibibenta natin? Mabili ba yan sa tao? Kailangan ba yan ng tao? Di ba? So yun mga bagay na yan, yun consider natin. So ngayon, ang isa sa mga, kumbaga mga gauge kung paano, or para malaman natin kung ano yung patok ng mga negosyo ngayon. Ang nakita namin na itong ano, mga basic needs ng tao. So ano yung mga basic needs ng tao? Oh? Una na dyan, pagkain, of course, di ba? Pagkain. Kung may kapital ka, siguro pwede ka magtayo ng Jollibee. Or mga 25, 30 million something ata ganun eh. Di ba? O mga malaking restaurant. Or meron na iba, nagsasabi, karinderya. Pwede rin naman yun. Kasi needs ng tao yung pagkain. Ano pa? Ano pang needs ng tao? Shelter. So kung meron kang multi-million peso, siguro pwede ka na magtayo ng condominium. Or mga tawag nun, apartments. Or housing, katulad ni Manny Villar, di ba? Yung mayaman si Manny Villar, dahil dyan. Real estate. Ano pa? Ano pang needs ng tao na pwede natin i-exploit? Clothing. Ba? Ito, clothing. Kaya hindi pwedeng naglalakad ang tao na walang damit. Kaya isang magandang negosyo rin yan. So ano naman ang medyo patok para sa atin na kayang-kaya ng kapital natin, kaya-kaya ng bulsa natin? Ito yung loading. Load. Cellphone load. Smart, Sun, Globe sa Pinas, di ba? Pero since nandito tayo, sa roaming natin. Roaming. Di ba? Ang load. Masasabi mo bang hindi kailangan ng tao yan? Siguro walang tao sa Pilipinas o sa buong mundo na hindi nakakilala kung ano yung load. Di ba? Sa Pinas lang, sabihin natin, sa isang bahay, mga ilang tao kaya sa isang bahay ang mayroong cellphone? Or ilan ang minimum na cellphone sa isang bahay? Siguro mga dalawa, tatlo. Imposibleng isa ata. O depende na doon sa mga remote areas, pero sa syudad. Kasi kahit mga grade 1, grade 2, grade 3, marunong na mag-text. Di ba? Eh, hindi ka naman magkakaroon ng cellphone na i-display mo lang. Di ba kailangan mo ring loadan yan? So, yan. Yan ang magandang target natin. So ngayon, bakit ko nasabing affordable to? Bakit ko nasabing para sa atin to? Kasi sabihin natin, ikaw, kung magnenegosyo ka o mag-isip ka ng negosyo, for example, may 5,000 pesos ka. Anong negosyo magagawa mo sa 5,000 pesos?
Sari-sari store? Or kasya ba yan? Or pwede pa gawing sari-sari store ang 5,000 pesos? Baka sari-sari lang, walang store. Diba? So itong in-offer namin ngayon is Vmobile. Magkano naman ang kapital nito? 3,988 pesos lang ang kapital sa Vmobile. At dyan, alam mo ba kung magkano ang kitaan dito? Malaking malaki. Ipakikita ko sa iyo mamaya. So ngayon, una, ano naman tong Vmobile? Ito nga sinasabi namin loading. Actually, lifetime discounts ang ino-offer ng Vmobile para sa pamilya natin. Para magkaroon tayo ng discounts. Magkaroon naman ng discounts. 10 to 14% discounts. I-lifetime yun eh. Malaking bagay na rin yun. Di ba? So ano naman ang kasama sa 3988 na binabayaran mo? Ang kasama dyan, 20 access cards, may mga price list, mga guides, mga marketing materials, at saka may tatlong SIM cards ng Smart na kasama dyan sa 3988. At isa pa nga pala, hindi kasama dyan ang load ha. Ang load wallet, hindi pa kasama sa 3988. Ang initial load wallet natin is 1,000 pesos. So, all in all, ang initial capital natin is 4988 pesos. So, imagine mo ha, yung 4988 pesos, pwede mo na ba gawin ng sari-sari store yan? Hindi, hindi kaya. Pero ito, 4988 pesos lang, magkakaroon ka na ng negosyo mo or savings para sa pamilya mo. So, ano naman ang kagandahan dito sa Vmobile? Ito yung kagandahan dyan. Ikumpara natin sa traditional loading. Sa traditional loading, kailangan mo ng isang cellphone para sa Smart, isang cellphone para sa Globe, isang cellphone para sa Sun, isang SIM card sa Sun, isang SIM card sa Smart, isang SIM card sa Globe, di ba? Load wallet, isang load wallet sa Sun, isang load wallet sa Smart. So, ang dami. So, magkano ang kapital mo dyan? Siguro, hindi bababa ng 10,000 yan. Kasi tatlo yan eh. Kasi pag may taong lalapit sa'yo, magpapaload ng Smart, kukunin mo yung cellphone ng Smart para sa Smart. Pag may magpapaload ng Globe, kukunin mo yung cellphone ng Globe or SIM card ng Globe para loadan mo ng Globe. Pero anong kagandahan sa Vmobile? Ang kagandahan sa Vmobile, isang cellphone lang. Yung isang lumang SIM card mo, pwede mo nang gawin yan pang-load. Pwede mo nang gawin yan ay gamitin o pang-start na business sa Vmobile. Di ba? Makatipid ka na, di ba? Nakatipid ka na dahil hindi ka na bibili ng bagong cellphone, hindi ka na bibili ng additional SIM card. Yan na mismo. Yung SIM card mo mismo ay pwede mo nang gamitin pang load. Ngayon, para naman sa ating mga OFW, paano yan? Nandito tayo, di ba?
Eh, mahal mag-text, mag-roaming, o mag-load tayo, mahal. Eh, logi tayo, natural. Anong kagandahan dito? Ang kagandahan dito, pwede tayong mag-load gamit ang internet. For example, yung roaming natin, pwede natin loadan yan gamit ang internet. Or yung anak mo sa Pinas, sabihin na natin na ikaw, sabihin natin na budget kayo, ikaw magkocontrol ng loads niya sa Pinas. Pwede mong loadan siya galing sa'yo dito. Kapag mag-text anak mo, "Papa, bukas wala na ako, ubos ng load ko." So, ikaw magkocontrol, pwede or weekly, papadala mo sila ng load galing dito sa'yo, mula sa computer mo. Pwede natin gawin yan. Yun ang kagandahan sa business na to. Kasi worldwide, pwede mong gawin ang business na to. Kahit saan ka man, basta may cellphone ka. So ano nga mga pang ano, Dream Cable TV, may coming pa, yung Cignal Cable, coming yun. Ngayon, SmartLink, basta, lahat na alam yung prepaid cards, nandito, meron tayo niyan. Yun ang produkto ng Vmobile. So ngayon, paano naman ang kitaan dyan? Paano tayo kikita dyan? Ito na. Kasama na dyan yung traditional loading. Yung traditional loading, di ba? Nagbibinta tayo, may discount, yun ang ganansya natin. Ito rin, 10 to 14% ang kikitain natin. Kasi for example, magpapaload siya yung kapitbahay mo ng 300 pesos. Natural, magbabayad siya ng 300 pesos, di ba? Ang ibibigay mong load, 300 pesos. Pero magkano ang makakaltas sa load wallet mo? Magkano ang makakaltas or ang babayaran mo sa kumpanya? 270 plus something lang. So, ibig sabihin may 30 pesos ka. Di ba? Maliit lang yun. Pero lifetime yun. I-combine mo yun or accumulate mo yun. Malaking pera din, di ba? Ano pa? Ano pa isa na pwede natin kitain dito? Yung sinasabi kong access cards kanina, yung access cards or retailer cards or take-to-user cards ang tawag namin dyan. Pwede mo yun ibenta ng tag 250 kada isa doon sa mga taong gustong magkaroon ng discounts. For example, may kakilala ka na hindi pa siya maka-afford ng 3988 pesos. Pwede mo siyang bintahan ng 250 cards para ma-register yung cellphone niya, para ma-register siya sa system, para magkakaroon siya ng discount na 10 to 14%. So, paano naman or ano naman yan sa'yo? Hanggang dyan ka na lang ba? Hindi. Kasi pag ma-dispose mo yan, sabihin natin ma-dispose mo yung 20 ka cards, yung taong yan magkakaroon siya ng 10 to 14% discount sa load niya, natutulungan mo siya na magkaroon ng discounts, habang ikaw sa'yo may mapupuntang 1% gross retail override galing doon sa load niya or galing doon sa load wallet niya. Di ba?
Additional kita din yon. Wala yan sa traditional loading. Di ba? So ano pa? Ano pa ang kagandahan dito? Ito ang kagandahan dito. Pag nagustuhan mo itong produkto ng Vmobile, for example, member ka na ng Vmobile, nagustuhan mo to, di ba? Ayaw mo bang i-share to sa mga tao? Ayaw mo bang i-share to sa pamilya mo, sa kapatid mo, sa relatives mo? Ayaw mo bang i-share to? Hindi naman tayo swapang, di ba, na kung meron tayong mga blessings or mga magagandang bagay na nadiskubrihan, dapat, di ba, i-share din natin sa mga kapitbahay natin or sa mga relatives natin lalo na. So ito, since nagkaroon ka ng 10 to 14% discount, ikaw at ang pamilya mo, pwede mo ito i-share sa kanila, sa mga kakilala mo. Pwede mo sabihin sa kanila na magkakaroon din sila ng discounts ng katulad na natanggap mo. So ngayon, anong mangyari dyan? Pag siya mag-join, i-register mo siya under sa organization mo kasi ikaw ang nag-sponsor sa kanya. So pag nag-join siya o pag nag-register siya, ang kumpanya matutuwa sa'yo. Bibigyan ka ng 500 pesos direct referral fee. Yung tinatawag. Kasi ang gagawin natin dito is, gagawa tayo ng Team A at saka Team B. So ngayon, yung kumpanya, magbibigay sa'yo ng 500 pesos sa Team A mo. Sa Team B mo rin, magbibigay siya ng 500 pesos. Since dalawa na yan, pairing na yan, another 500 pesos pa rin yan. So initially, magkano ang pera mo? Pag dalawa ma-endorse mo, 1,500. Sa simula pa lang, di ba? Eh bakit ganun? Magtataka ka, bakit ganun? Bakit pagbibigay sa yung kumpanya? Dito nakakatipid ang kumpanya. Kaya nga, ang kumpanya hindi nag-hire ng mga model, mga modelo. Wala. Hindi mo makita sa TV to, hindi mo makita sa mga stations or ano, mga radio TV stations kasi hindi sila nagbabayad doon sa mga commercial models. Saan nila binibigay ang pera? Dito sa atin. Kasi imagine mo magkano ang binabayad sa mga model, sa mga artista na magmamarket nitong or mag-display ng produkto ng Vmobile na hindi naman 100% bumibili. Di ba? Kasi natin, lahat ng nanonood ng TV, lahat na nakita ng commercial ng TV, hindi lahat yan bibili ng produkto na nakita nila. Di ba? So imagine mo kung gagasto ang kumpanya sa ganyan, gagasto lang ng malaki. Pero hindi naman 100% mababalik yan. Kaya nga, ang mamahal ng produkto ng ibang mga kumpanya na makikita natin, di ba? So dito nakatipid ang kumpanya, imbes na doon sa mga commercial model ibibigay yung bayad nila, saan binibigay? Dito sa atin? Dahil tayo ang nag-i-endorse ng produkto natin doon sa mga tao. So natural, pag wala tayong ma-endorse or wala tayong taong na-convince na mag-join or wala tayong na-explain na maganda ang produkto natin, So, natural, hindi magbibigay sa kumpanya, di ba? Yun ang kagandahan dyan. Nakatipid ng kumpanya at dito pa sa atin binibigay. Pag ma-explain natin ng maayos sa tao, pag maipakita natin kung gaano kaganda ang produkto ng Vmobile. Di ba? So ngayon, since nasabi ko kanina Team A at saka Team B, hanggang dyan na lang ba ako? Hindi. Kasi itong Team A at saka Team B, natural, gusto rin nila mag-business, di ba? Gusto rin nilang kumita. Itong sa Team A ko, mag-invite din siya ng mga kakilala niya, mag-invite din siya sa mga kaibigan niya, o isi-share din niya yung produkto na na-discover niya. Pag mag-share siya, yun din, gawa siya ng Team A at saka Team B, magkakaroon siya ng, sabi natin initial, sabi ko kanina 1.5. Ito naman sa Team B ko, magkakaroon din siya ng, or isi-share din niya, magkakaroon din siya ng Team A at saka Team B. Kikita sila, ano mangyari sa'yo? May pairing bonus ka, dalawang pairing bonus yun. Magkano matatanggap mo? 1,000 pesos. So on, so on, and so forth, so on, and so forth yun. Kasi, sabi mo nga, duplication to. Itong duplication. Kahit sabihin natin na yung tinatawag namin sa worst case scenario, ano yung worst case scenario sinasabi? Dalawang kaibigan mo lang ang naniniwala sa'yo or dalawang friends mo lang ang meron ka sa Facebook mo. Yung dalawa niyan, yun din, dalawa lang din ang kaibigan nila, dalawa lang din ang friends sa Facebook nila, yun, hanggang so on and so forth. Sabi ko, duplication, sabi natin, no? Tigda dalawa, tigda dalawa. Alam mo, magkano kikitain mo sa isang taon? Basta walang putol lang ha, basta walang putol. Magkano kikitain mo sa worst case scenario? Dalawa lang ang na-invite mo mag-join sa business. Sa isang taon, magkano kikitain mo total? From first month to 12 months, 1.9 million. Di ba? Imposible ba? Siguro isipin mo imposible. Pero pag isa-isahin natin yan, makikita mong hindi imposible. Makukuha at makukuha mo yan 1.9 million. Basta walang putol, every month may movement na kada isa mag-invite ng tigda dalawa, kada isa tigda dalawa, so on and so forth. Ngayon isipin mo, parang pyramiding yan ah. Di ba? Kasi pyramid, triangle eh. Alam ko na, yan sa isip mo yan, nandiyan sa isip mo yan. Ang pyramiding kasi, yung tinatawag na pyramid, nag-associate yan sa mga scams, mga pyramid scams, mga ginagawa ng mga manluloko. Merong mga taong ganyan talaga. Pero, itong sa business na to, ang tamang term natin dito is multi-level marketing. Yung legitimate na networking is tawag natin multi-level marketing. Kasi ang pyramid scam, scam na nga eh, di ba? Pero kung anuin mo yung triangle na form, kapag nakita ka ba ng organization na triangle ang form, illegal na ba yon? Scam na ba yon? Tingnan mo yung kumpanya nyo. Yung kumpanya nyo, tingnan mo. Ano ang form ng organizational structure ng kumpanya mo?
Pinakataas, general manager, or CEO, sabihin natin, ganon. Hanggang sa baba, hanggang sa baba. I-form mo yan. Anong form yan? Triangle, di ba? Kahit sa simbahan, yung mga organization sa simbahan. Tingnan nyo yung organization nyo. Triangle din ang forma. Yung sa panggobyerno. Sa panggobyerno, tingnan mo lang. Presidente, vice president, mga gabinete, hanggang sa baba, mga kapitan. I-form mo yan. Triangle ang forma niyan. So, ibig sabihin kapag triangle, illegal ba? Hindi, di ba? Kaya nga, responsibilidad natin. Responsibilidad natin, suriin din, lalo na sa mga ganitong klase negosyo, na kumbaga magpa-franchise tayo or mag-attach tayo sa isang kumpanya, susuriin natin, responsibilidad natin, suriin kung itong kumpanya na to, legitimate ba o hindi? Totoo ba to o hindi? Ngayon, tanungin ko lang sa inyo, itanong ko lang sa inyo, itong Smart, Sun at saka Globe, mga scams ba yan? O itong Sun, Smart saka Globe, papayag ba sila na makipag-partner sa scam na kumpanya? Yun na lang pag-isipan nyo, di ba? So yun. Yun ang ino-offer naming business para sa inyo. Ngayon, i-share ko naman sa inyo kung ano yung mga tanong na na-encounter ko dati. Isa dyan yung ano, paano yan? Pag Vmobile member na ako, yung mga kapitbahay ko, mga Vmobile member na rin. Sino pang customer ko? Sino pang pagbibintahan ko ng produkto ko? Di ba? Eh, sige, tingnan natin, sabihin natin, nakikita mo yung mga kapitbahay mo, puro Vmobile members na. Puro nagkakaroon ng discounts na, puro nagtitinda. Ngayon, since nalaman mong ganyan na sila, ayaw mo na rin bang sumali? Ayaw mo na bang sumama sa kanila? O ayaw mo na bang magkaroon ng ganito negosyo? O sige, sabihin natin ayaw mo. Naglo-load ka ba ng cellphone mo? Hindi. O, kapag naglo-load ka ng cellphone mo, saan ka maglo-load? Sa kapitbahay mo. So, sino nakakuha ngayon ng discounts? Sila. Di ba? So, actually, ito, ginawa to talaga para sa pamilya natin. Para sa mga anak natin or sa mga relatives natin. Sa ano lang, inside the family lang. Malaking savings na ang makukuha natin. Kahit sabihin natin, second priority naman yung paglulod mo or pagbibinta mo sa labas. Di ba? So, malaking ano rin, malaking savings din. So, hindi ko naman actually lahat masasagot kung ano yung mga katanungan kasi video lang ako eh. Recorded na to eh. Saka hindi ko masabi lahat kasi hindi naman na sa atin lahat yung oras. Ano ko lang, kung may katanungan kayo, itanong nyo lang sa tao nagbigay sa iyo ng video na to or itong mga numero na nandito or itong email address na nandito sa harap nyo, mag-send lang kayo ng message sa akin, sasagutin ko sa makakaya ko.